Nagpadala ang Japan ng barkong pandigma para sa isang joint sail sa isang Philippine Navy vessel sa unang pagkakataon sa ilalim ng kamakailang nilagdaan na Reciprocal Access Agreement na nagbibigay diin sa pagpapalakas ng relasyon sa pagtatanggol ng dalawang bansa. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Ang J S Sazanami ng Japan Maritime Self-Defense Force, J M S D F, ay naglayag kasabay ng B R P Jose Rizal ng Philippine Navy kahapon, August two, twenty twenty-four, sa West Philippine Sea bilang bahagi ng kanilang Maritime Cooperative Activity, M C A, na naging posible sa pamamagitan ng paglagda sa R A A noong isang buwan. Ayon sa A F P, ang aktibidad na ito ay bahagi ng patuloy na pagsisikap na palakasin ang kooperasyong panrehiyon at internasyonal tungo sa pagsasakatuparan ng isang malaya at bukas na Indo-Pacific. Sinabi ni A F P Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad na ang dalawang sasakyang pandagat ay nagsagawa ng mga pagsasanay na kinabibilangan ng pagsasanay sa komunikasyon, taktikal na maniobra at photographic exercise. Ang sama-samang pagsasanay na ito ay nagpahusay sa mga taktikal na kakayahan ng hukbong dagat ng Pilipinas at ng J M S D F at mas pinatibay ang ugnayan at mutual na pangako sa pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan sa rehiyon, sabi ni Trinidad. Dagdag pa niya, ang J M S D F at ang P N ay nakatuon sa pagtataguyod ng seguridad at katatagan sa Indo-Pacific na nagpapakita ng kanilang ibinahaging pangako sa pagtataguyod ng isang nakabatay sa mga panuntunang internasyonal na kaayusan. Ang magkasanib na paglalayag kahapon ay ang pinaka-latest sa mga katulad na aktibidad na isinagawa ng Hukbong Dagat ng Pilipinas, kasama ang mga hukbong pandagat ng mga kaalyado tulad ng U S, Australia at France, na naglalayong ipakita ang kanilang pangako sa kalayaan sa paglalayag at pamumuno ng batas sa harap ng pagiging agresibo ng China sa pag-aangkin sa South China Sea. Napansin ng A F P na sa joint sail kahapon, dalawang sasakyang pandagat ng People's Liberation Army Navy, P L A N, ang namataan sa lugar. Sa particular, sinabi ng militar na isang Jiangdao-class corvette at isang Jingkai-class frigate ang naobserbahang nakabuntot sa formation sa loob ng four at four point nine nautical miles.
Gayunpaman, ayon sa Philippine Navy, hindi ito nakagambala sa M C A. Matagumpay na nagawa ang mga pagsasanay sa komunikasyon, taktikal na pagmamaniobra at mga pagsasanay sa photographic. Ang presensya ng mga sasakyang pandagat ng P L A N ay mahigpit na binantayan at ang ehersisyo ay nagpatuloy ayon sa plano na nakamit ang mga layunin nito sa pagpapabuti ng mga taktikal na kakayahan at pagpapalakas ng kooperasyon sa pagitan ng J M S D F at Philippine Navy. Naging vocal ang Japan sa pagkondena sa mga agresibong aksyon ng China laban sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas, lalo na sa mga supply mission sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Noong nakaraang Miyerkules, nagsagawa rin ng magkasanib na paglalayag ang Philippine at U S Naval Forces sa karagatang kanluran ng Palawan na kinasasangkutan ng U S S Mobile at B R P Ramon Alcaraz ng Philippine Navy. Salamat sa panunood mga kamix. Ako ay mag-iiwan sa inyo ng katagang alamin natin ngayon, wag nang ipagpabukas. Kung ayaw mong batukan kita. Biro lamang. Ingat mga kamix, sa susunod na video na ulit.